Magandang araw po mga kaibigan at welcome pong muli sa aming munting backyard para sa isa na namang video. Ang pinakainaabangan namin ang paglabor at panganganak ng inahin na si Mars. Nag-umpisa ang kanyang pagkabalisa mga alas singko ng hapon, hindi na po mapakali. Hinahanda na rin ang ibang mga gamit bago lumabas ang mga biik.
Two thousand years later.
Nanganak na po ang inahin sa madaling araw mga pasado alauna na, may limang biik ang magkakasunod na lumabas. Dahil matagal sinundan ay bibigyan na ng oxytocin para mag-contract ang uterine at magbukas ang cervix o cervical canal, yung daanan ng mga biik para makalabas agad sila. Mag-inject ng one point five milliliters hanggang two point five milliliters depende sa laki, intramuscular. Sa aming inahin ay two point five milliliters ang binigay. Nagpapagatas din po ang gamot na ito at ilang minuto lang ay mag-milk letdown na. Ang oxytocin o Petoxyl ay binibigay lamang kung may nakalabas ng biik kahit isa lang. Ang kalahati ng gamot ay mamaya na ibigay kung kinakailangan pa o di kaya kapag tapos na manganak para ilabas ang placenta. Pagkalabas at kung may sapat ng lakas ang mga piglets ay pasusuhin agad sa mama pig para maglabas ang inahin ng natural na oxytocin at makakakuha ng colostrum ang mga biik. Ito po ang pinakamasustansyang gatas na makukuha nila para mas ma-develop ang kanilang antibodies na panlaban sa mga sakit. Pinuputulan namin ang pusod para walang sagabal, tinatalian ng two inches mula sa tiyan at putulin at lagyan ng betadine para iwas sa impeksyon. Ang ibang mga nag-aalaga ay hindi na nila puputulan dahil matutuyo at matanggal lang ng kusa.
May lumabas pa, maraming salamat sa mga blessings. Nakasuso na silang lahat ng gatas, sana ay lumaki silang malulusog at hindi sakitin, in God's will. Tapos na po siyang manganak dahil lumabas na ang placenta, mayroon po tayong fifteen healthy piglets. Hanggang dito na lamang po ang aking video, maraming salamat sa panunood at happy farming po mga kaibigan.